Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po ng July twelve. Ayan, at syempre po mga kalaki, sa mga lucky numbers po namin na ibinibigay, nako po, marami po ang nag-aabang at marami po talagang natutuwa kasi nga po yung iba daw, the please, ganon, Sir Red, muntik na. Di ba nakakatuwa yung ganon? Sir Red, muntik na, muntik na akong nanalo. Sir Red, lumampas ng isa, di ba? Mas nakakaengganyo pong mag-code, mag mag-partner ng mga number pagka nakakatanggap po ako ng mga message na ganyan, nakaka-excite po. Yung iba naman, Sir Red, balik taya ako. Sir Red, first time kong nanalo kahit balik taya, tuwang-tuwa na po ako. Di ba nakakatuwa po ng puso? Dahil dyan, hindi po ako nagsasawang mag-code, mag-partner-partner ng mga number na binibigay po sa inyo mga kalaki. At syempre po, marami rin namang sinuswerte sa atin. Meron din namang hindi, pero ang importante po nakakatulong tayo, may mga nananalo araw-araw. Di ba? Nakapost po yan sa Facebook. Kaya mga kalaki, sa mga lucky numbers po namin, three days po inaalagaan yan. At sa mga interesado po dyan, manood lang po kayo ng vlog namin mula umaga hanggang gabi. Yung mga lucky numbers na maririnig mo at mapapanood mo sa amin, libre po yan, wala yang bayad. Tayaan mo kung gusto mo sa mga tips na yan mga kalaki. Okay, at ngayon pong alas singko po ng hapon, ibibigay ko po sa inyo ang mga bagong sumada pong mga numero. Ito po ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Habang wala pa pong mga bumibili, vlog, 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 vlog muna po tayo mga kalaki. Siyempre, lagi akong umiinom. Inom muna ako. Ayan, nadighay pa ako. Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin nyo na po mga listahan nyo at ibibigay ko na po ang masuswerteng mga lucky numbers ngayon na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang una nating lucky numbers, ang two digit. Ang two digit lucky numbers mo ay number number nine at number twenty-one. Ayan po yung una.
Bili na ng dynamite.
Wait lang po, may bibili lang po.
Kulay orange. Malaki.
Ito po. At syempre po, ang pangalawa po nating two digit lucky numbers ay number three at number seven. Ang pangatlo po, number twenty-one at number twenty-five. At ito lang po ang three digit lucky numbers, number six seven four. Yan po ang una. At ang pangalawa po, number five five two. At ang pangatlo po, number nine one three. At syempre po mga kalaki, nabigay ko ng two digit, three digit. Isunod na po natin ang four digit lucky numbers. Number one three zero eight. Yan po yung una. Pangalawa po, number two two four nine. Ayan. At ang pangatlo po, number seven one two two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga two digit, three digit, four digit. Pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po para mabali-bali-baliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers. Ingat po kayo sa mga fake account nyo na nagkalat na ginagaya po yung mukha ko, kinukuha yung picture ko. Nako po, baka mali kayo ng nasasalihan ng private consultation. Hindi po ako yan. At baka po mali kayo ng pinapalaw, hindi po ako yan. Madali lang pong tandaan mga kalaki ang aming account. Ito po, ito po mismo ginagamit ko, Red Parunquin po, sa Facebook na merong one hundred fifteen thousand followers. At kasama ko po si Lola Carmen sa picture. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Lagi niyo pong titignan ang followers. Pagka ang followers po na sinabi ko ganun, ako po yun. Pero pag ang followers, hindi po, hindi po ako yun. Subukan niyong tawagan, hindi po yan sasagot. Kasi nga hindi po ako yan eh. Mga fake po sila mga kalaki. At ito po mga kalaki, ang meron tayong YouTube, Red Parunquin na may seventeen thousand followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita agad ng mga lucky numbers, agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki. At tandaan nyo po, ang lucky numbers po natin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatay ano sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa wedding po. Pag sumali ka po mga kalaki, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Depende po yan sa mga tatay ano mga kalaki. At syempre po, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At meron pong discount po sa mga sasali po ngayon. May discount po good for three months po para po makamember kayo sa akin ng July, August at September. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, three days po yan bago po natin palitan. At ito na po ang mga five digit uh, lucky numbers at six digit lucky numbers. Kunin mo na Pilipinas at abroad. Ito na po, number twenty-four, number thirty-seven, number twenty-one, number nineteen at number sixteen. Yan po yung unang five digit. At ito naman po ang pangalawa, number twenty-three, number thirty-four, number thirty-eight, number eighteen, at number six. At bago ko po ibigay ang six digit, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang unang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers mo ay number thirty-two, number twenty-eight, number twenty-nine, number fifteen, number twenty-four, at number five. At ito po ang pangalawa, number thirty-seven, number forty-one, number seventeen, number eight, number twenty-three, at number eleven. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin three days po bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, shout out time. Shout out po tayo kay Kuya Lucas Villanueva po ng Marikina City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa mga taga Marikina. Happy happy viewing po. Si Kuya Lucas, gusto daw po niya ng two-digit lucky numbers. Sige po, papadalan po kita dyan ngayon po dahil nagpa-shoutout ka. At para naman po sa mga tricycle driver naman po, dyan naman po sa may, ayan, Isabela. Hello po sa Santiago City, Isabela. Hello po sa mga tricycle driver dyan at sa mga jeepney driver. Shout out po sa inyo dyan, kila Kuya. Kila Kuya, ano to? Kila Kuya Norman at kila Kuya Celso. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok. Ang gusto po nilang lucky numbers ay three digit. Ibibigay ko po sa inyo ngayon yan. Sa lahat po ng gusto magpa-shoutout, message lang po kayo sa messenger ko. Dapat naka-follow. At pag nakita ko po at nabasa ko, may shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Okay? Ayan po mga lucky numbers namin. Alagaan nyo po ng three days. Mananalo tayo. Claim it mga kalaki. At gusto ko mamaya magchat-chat ka sa akin na, Sir Red, nanalo po ako. At ipopost kita sa Facebook ko kinabukasan. Good luck at ingat! Taya na mga kalaki. Ako tataya na ako mamaya eh. At ingat-ingat po. Okay, lumalabas. Maulan ha.